Ilang kinakain ng balot ng lolo mo?
Nakakaano lang yung brad. Nakakasampu lang naman.
Ha?
Sampu!
Walang galang na sa lolo mo ah. Pero nung kung nabubuhay ang lolo ko, benteng balot ang kinakain nun.
Yung lolo ko pare, ang kinakain nun sa gabi bago matulog, bumbilya. Ilaw ang kinakain nun.
Pa, tara na.
Oh!
Nakatake daw si Lolo. Uwi na
Lah!
Ha?
tayo.
Bakit nangyari te?
Hindi ko alam eh.
Naatake!
Oo.
Tara, tara!
Reaction, lakas ng Lakers ngayon. Tinalo yung ano.
Akin na.
Tinalo yung ano. Wizard Washington. Ikaw, anong team mo dyan?
Kung meron bang ganun?
Oh.
Pare, yo.
Balot!
Uy! Yun na! Ba?
Wala kasi, bigla ko kasing naalala yung lolo ko eh.
Oh. Napunta naman tayo sa lolo mo. Bakit? Ano bang meron sa lolo mo?
Iinom lang tayo. Nadamay naman yung lolo mo. Bakit ano ba meron sa lolo mo?
Wala lang, namimiss ko lang kasi, alam mo kanina may sumigaw ng balot.
Oh.
Paborito kasi ng lolo ko yung balot.
Hmm.
Grabe naman yung lolo mo. Kung paborito ng lolo mo, ilang kinakain ng balot ng lolo mo?
Oh.
Nakakaano lang yung brad. Nakakasampu lang naman.
Ha?
Sampu!
Sampo?
Bakit?
Sintabi at wala, mano, ah, mawalang galang na sa lolo mo ah. Pero nung kung nabubuhay ang lolo ko, benteng balot ang kinakain nun. Ang pinakamalupit pa doon, pagkatapos nun umiinom pa ng sabaw ng bulalo. Ganun kalupit ang lolo ko, kaya, eh, tinan mo, namatay siyang panot.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Ay pa, tara na, uwi na tayo. Gabi na oh.
Ang Dali lang naman, kita mo naman, nagyayabangan ako ng mga lolo nila. Eh, tatayo ko muna yung bandera ng lolo ko.
Tara na.
Mamaya, aga-aga pa. Yaya ko lang, yaya. Ano yung sa'yo pare? Sampung balot, lolo mo?
Sampung balot.
Sa'yo pare, 20.
Mababa, 20 lang.
Naku. Aba yung mga lolo nyo, low blood?
Grabe naman, bakit? Ano ba yung lolo mo?
Yung lolo ko pare, ang kinakain nun sa gabi bago matulog, bumbilya. Bumbilya.
Baliw ka yata eh.
Ilaw ang kinakain nun.
Oh, anong connect, anong connect ng balot sa bumbilya?
Hmm. Eh, eh, wala na akong ano doon.
Oo, parang layo naman ng ano nun.
Labas na ako doon. Basta sabi ng lolo ko, sabi sa lola ko, Inday, patayin mo na yung ilaw at kakainin ko na yan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Oh. Yun ang pagkakasabi. Oh. Wala kayong ano sa lolo ko.
Pa, pa, tara na.
Bumbilya ang kinakain. Oh.
Nakatake daw si Lolo. Uwi na
Lah!
Ha?
tayo.
Bakit nangyari, te?
Oo. Hindi ko alam eh.
Naatake?
Oo.
Tara, tara.
Sige, sige, baka mamaya kumain ng balot yun.
Pare, susunod. Tignan. Kakayabang ko lang eh. Biglang atake na.